Saan kaya abot ang 1 million natin? Meron lang tayong 2 oras para mag-ikot sa Vietnam. Kaya samahan niyo ako, mag-ikot tayo sa Ho Thi Ky Flower Market. So hindi tayo familiar sa lugar na to. Ikot tayo, tignan natin anong pwede natin orderin. Tara, samahan niyo ako. So dito na tayo order. Tikman natin yung pork niya, pork, pork and beef. Hindi ko lang alam kung ano yung bestseller. So binigyan ako ng menu ni ate. So umorder tayo ng tatlong klase. Isang pork sausage, isang beef sausage, tsaka isang pork na may cheese. So titikman natin kung anong lasa nito. At excited na ako. Dito, pag order mo sa stall, meron na silang upuan sa gilid ng tindahan nila. Doon ka lang upo at doon ka lang kakain. So ngayon, nagbayad na tayo. Tikman natin yung pagkain nila. Tara, samahan niyo ako. So 45,000 dong to lahat. So 1 million pa gagastusin natin. <laughs> Let's go! <laughs> So tikman muna natin yung pork nila na may chili powder. Oh. See? So mukhang maanghang to. Tikman natin. So hawig siya sa Bilbao, pero hindi sweet. Super savory, sobrang dense. Tapos, yung chili powder niya, nagko-complement doon sa fattiness ng sausage. So, kung kakainin mo yung sausage as it is, medyo boring. Pero pag nilagay mo ng spiciness, nag-enhance yung flavor. Nawawala yung umay. So, tikman naman natin yung beef cheese nila. Oh. Mukhang masarap. So, tikman natin itself yung pork pala to, sorry, correction. Tikman naman natin yung pork nila na may cheese. Medyo sweet. Pero nagbabalance siya doon sa saltiness ng cheese. Kaya siya nilalagyan ng cheese. Yung pork itself, malalasa mo yung base flavor niya, sweetness. Pero yung cheesy niya, yung nagbibigay ng saltiness, nagkakaroon ng contrast. So tikman natin yung may, parang binigyan tayo dito ng chili sauce tsaka mayonnaise. Mix natin. Change everything. Mas sumarap. Mas gusto ko siya. Nung merong chili sauce tsaka mayonnaise, nagbabalance out dun sa lasa nila.
So, next na titikman natin, yung beef nila na nakalagay sa lemongrass. So, ginamit nila yung lemongrass para gawing skewers yung beef nila. So, I think giniling na beef to. Tikman muna natin as it is. Alam mo, bilib ako sa mga pagkain sa ano eh, sa ibang bansa. Well seasoned talaga siya eh. Malalasahan mo yung pagkain na sineason na maayos. May salt, may pepper. Yung base flavor nila, doon sila naglalaro eh. Masarap yung beef niya. Nothing else. Masarap yung beef. <laughs> Nakakatuwa lang yung ano, fragrant ng lemongrass pag nakagat mo kasama ng beef. Pero the beef itself, sobrang flavorful. Beefy na beefy. Ang sarap, promise. So, 45,000 dong to lahat. So, meron pa tayo 955,000 dong na uubusin sa gabing to. Kaya tara, samahan niyo ako. So, si ate na ang bahala sa recommendation sa juice natin. Sabi ko kasi, ibigay niya sa atin yung best. So, tara, antayin natin at excited ako malaman kung ano yun. So, naglagay na siya ng banana water, tapos ice. Oh, what's this? Simple sugar, right? Sugar?
Yes.
Yeah, sugar. And then, what's this?
I don't know.
<laughs> Okay, it's okay.
I'm sorry.
A jelly. Then another jelly. Tapos nilagay niya na ng longan. Ay, hindi pala longan. Sorry, hindi ko alam anong tawag dyan. Yung sa fruit na yan. Tapos, nilagay niya ng, oh, seaweed. Okay. This is, oh, this one is aloe vera. Okay, aloe vera. Okay. So, nilagyan na ni ate ng aloe vera. Kanina, nilagyan niya ng pandan water. Tapos, yung fruit galing dito. And then seaweed. And then this one seaweed, right? Oh yeah, another seaweed. This is gonna be interesting. Hindi ko pa na-try uminom ng cold drinks na may seaweed. Mostly sa Philippines, ang seaweed ginagawang ulam or savory dish or pampagana or appetizer. This one, nilagyan niya ng seaweed, nilagyan niya ng jelly, tsaka longan, yung iinumin namin. So I think it's a delicacy here, right?
Yes.
Oh yeah. So sabi niya delicacy, pinatikim pa niya ako ng fresh dates. Oh yeah, okay. So, bibigay na ni ate yung drinks namin. <laughs> At excited na ako tikman na. Sobrang dami, oh, grabe. So, tikman natin kung anong lasa nito. Mukhang exciting eh, kakaiba eh. Tara, samahan niyo ako. So, 35,000 dong to. Hindi ako magaling sa math, so kayo nang bahala mag-compute. <laughs> Tara, tikman natin. So, na-excite ako sa feeling. Meron siyang langka, meron siyang dates, meron siyang longan, meron siyang jelly, meron chia. At sa ilalim, meron yung fruit na sinasabi ko ito, hindi ko alam. So, hindi ko alam anong tawag sa fruit na to.
Kapag alam nyo, comment below. Sabihin nyo sa akin, di ko alam <laughs> pangalan ng fruit na to eh. Feel ko parang, ano, parang kaong. And then, meron siyang seaweed sa loob. So, first time ko makakainom ng drinks na may seaweed as a sweet drinks. Tikman naman natin yung juice. Weird. Good. Ano may feeling? Yung chia flavor, tsaka yung seaweed, complement each other. Plus yung jelly nila na konti lang yung tamis. Tapos lahat ng tamis nanggagaling sa langka. Hindi ko alam parang sasabihin to, pero complement lahat eh. It works. It works in your mouth. It's confusing, pero it works. Lalo na yung ginamit nilang water, banana water or yung pandan water. Masarap. Hindi ko alam bakit masarap. Walang Panama yung milk tea nyo dito. Kakaiba, pero masarap. Tikman natin yung seaweeds. So, meron siyang seaweeds, ayan. Yan. No? So, ito seaweeds. Ayan. No? So, first time to. Titikman natin yung seaweeds. Let's go. What? So, seaweed itself, blanch lang. Walang particular special about it. But the texture of seaweeds, complement doon sa juice. Kasi pag tinikman mo yung juice, matamis siya na malalasahan mo yung ocean flavor. Pero hindi siya umay. Ang sarap. Kakaiba, promise. Hindi ko alam bakit ganun. <laughs> I'm getting weird again. Kakaiba talaga siya, promise. Parang everything in your mouth works well, balance siya. So, there's no one word to describe this. Wala akong maisip eh. What I can think right now is this drink is weird good. <laughs> Yun lang ko ano sabihin, weird good. Yung seaweed niya, pwede pala sa sweet drinks. Oh my God. Parang yung boba na tinitikman mo, ito na different level talaga. As in, different level. Tapos yung drinks niya, masarap yung banana water na may salt. No, sorry. Masarap yung banana water nila na may sugar, simple sugar. Nagko-complement pa doon sa jelly, sa chia, sa langka, tapos sa seaweeds. Oh my God. Tapos yung boba nyo, walang-wala sa longan. Makakatuwa kainin yung longan. <laughs> Cheese sausage quail eggs.
Wala, ano yun?
I'll get one. Can I get one? One, yeah.
Sabi ko na, mahilig ka dyan eh.
<laughs> 30,000. One, just one.
Thank you.
Ano binili mo?
Teka lang.
Ba't ba? Excited ako eh. Parang masarap yan eh.
Hindi.
Ano binili mo?
<laughs> Ito lang.
Ay!
Go. Okay. Get what? Ito.
1, 2, 3 ha.
What? Ano gusto mo? Okay, get this one and this one. Oh, is it okay? Okay. Half, half? Okay. Oh, okay. Sa kahit anong bansa, hindi pwedeng hindi mo titikman ang mangga nila. Kasi Pilipino tayo at masarap ang mangga natin. So, titikman natin yung mangga nila. Mangga ng Vietnam. Ito, baby mango na pickled and mango half and half, parang yung buo tsaka pickled. Ay, parang buo tsaka yung baby. So, tara, tikman natin. So, first, meron siyang sili na may, mali. Meron siyang asin na may sili. So, tikman natin. The mango itself, hindi maasim. Pero masarap. Hindi maasim. Kasi meron siyang honey sa ilalim na nilagay. So, nalalasa mo yung sweet and salty, naglalaro sa bibig mo. The mango itself, it's like a Thai mango na parang bayabas lang. Tapos meron pa siyang parang garlic chips. So, tikman naman natin yung pickled baby mango nila. So, let's see. I like this. Kasi pickled. So, malalasahan mo yung pagka-pickled doon. Masarap yung pickled juice niya. Tsaka masarap yung texture. Kasi, I personally like pickled things. So, pinickled mo yung mangga, masarap siya. Wow! Soup! Alam mo pa nagpo-food trip ka sa Vietnam, ang sarap ng food trip nila. Alam mo bakit? Kasi sobrang dami nilang texture, naglalaro sa utak mo, and mas gumagamit sila sa mga natural flavor. Hindi sila gumagamit ng artificial sweetener. Malalasa mo talaga yung authentic texture ng pagkain nila. And weird good. Yun yung pwede ko sabihin, weird good. Hindi ma-process ng utak ko, but it's weird good. So tapos na tayo sa appetizer. Nakapag-ikot-ikot na tayo kanina at natry na natin lahat. So ngayon, main dish naman tayo. Let's go for all seafood. Tikman natin to. Let's go!
So, dumating na yung halaan natin. <laughs> Oh, puta, init. <laughs> It's a spicy halaan. And excited ako tikman ito. Mainit talaga siya, promise. <laughs> Mainit talaga, no joke, mainit. So, dumating na yung crab rice. So, dalawang order na dumating. Kangkong everywhere! <laughs> Kangkong din, di ba? <laughs> So, dumating na yung sa mga order natin. Naantay na lang natin yung sea urchin na may itlog and cheese on top. So, meron tayong crab rice, meron tayong spicy halaan, meron tayong onion and peanut crusted halaan, and then kuhol. So, tikman na natin yung crab rice. Ang tagal ng isa pang order, <laughs> joke lang. Tikman na natin yung crab rice nila. Gutom na ako eh. Let's go. Margarine, may crab meat, seasoned with salt. Masarap. Fair. Fair yung flavor niya. Hindi ganun ka-explosive yung crab meat. So, tikman natin yung halaan nila. Yan. Tikman muna natin yung sabaw. So, holy basil, water, may turmeric, sorry. May lemongrass, tsaka may pampaasim, tapos meron siyang chilies. Hindi ganun kaanghang, pero okay na siya. Para siyang matamis sa sinigang. Ganun. Pero hindi ganun katamis ah. Savory sweet ang tama. So, tikman natin yung halaan. Lami. So, ito naman, yung parang merong peanut and merong chives. Peanut chives na may seasoning sa loob. Ano to? Parang yung halaan din. So, tikman natin yung halaan nila. Tikman natin. Let's dig in. Thank you. So, ginrill lang niya to. Ginrill, lagyan ng seasoning na salt, lagyan ng oil, tsaka yung chives, tapos pampatexture yung peanut. So, malalasa yung pagka-seafood. Pero natin spectacular. Masarap. Sa seafood niya. Sa seafood itself, masarap na siya. So, tikman na natin yung kuhol nila.
Oo, masim-masim yung kuhol. Meron siyang mga green peppercorns. Paborito ni Mrs. Ayoko niyan. So, tikman natin yung kuhol niya. Oo, mukhang maanghang siya, bay. Lang. Hindi makuha. Ayaw magpatanggal. Ayaw magpatanggal. Juicy, juicy. Yo! Ay, natanggal. Ay, awa. Ay, sorry, joke lang. Nag-squirt. Nag-squirt, nag-squirt, nag-squirt. Yun. Nagpatanggal din. Tikman natin. Oh, so grilled yung kuhol. Pero may siyang natural sweetness. Sarap. Gusto ko to. Sarap siya. Tapos, bagay mo ng condiments. Meron siyang soy sauce na may chili, sweet chili, tapos green chili. Siyempre, ang pinakaiintay natin, yung okay, grilled sea urchin na may egg and peanut. So, kanina pa ito tinaantay. Tikman na natin. Okay. For the perfect bite. Hindi siya kagaya na in-expect ko. Pag nasa Pilipinas ka kasi, mahilig ka sa sea urchin na sobrang natural, yung raw itself. Malalasa mo yung ocean flavor. Ito niluto eh. So, for me, it's like just cooking an egg and put it in a frying pan. Nawala na yung seafood flavor niya. Pero kung mahilig kayo sa mga lutong sea urchin, this is for you. It's not for me. Kasi ayoko ng sea urchin na luto eh. Gusto ko yung malalasahan ko yung ocean flavor. Ito parang nilagyan nila ng egg para maging fatty. Tapos, pero I think kasi, kaya nila nilagyan. Kasi yung sea urchin nila, frozen eh. Hindi fresh. So, para mabuhay ulit at magkaroon ng lasa. Ito mo, naman natin ng condiments. Diba? Yung condiments na nabubuhay. Pero, ako kasi, kung sea urchin gusto ko, hindi luto. Gusto ko fresh as possible. Kakainin ko right on the spot with the rice. Let's go! So, nawala na ako sa pagkukompute natin at alam ko hindi pa natin naubos yung 1 million dong natin. So, sobrang mura ng pagkain dito. So, <laughs> bahala na kayo mag-compute. Mamaya, sasabihin ko magkano yung total bill namin dito. Para malaman natin kung magkano yung total expenses natin kung naubos pa natin yung 1 million dong. Let's go. Ate. Ay, ate. <laughs> <laughs> Nagati ako. <laughs> So, bayad na tayo. Hindi natin kung magkano yung total bill natin. So, yung total bill natin ay tumataginting na 420,000 dong. <laughs> So, di ko alam naubos ba natin 1 million. <laughs> Parang di natin naubos eh. So, ito babayaran natin. So, tara, para makapaghanap tayo ng dessert. So, ano masasabi mo?
Ang ganda ng place. <laughs> Ang ganda dito.
<laughs> Masarap ba yung kinain mo?
Alam mo, ang bait ng mga tao dito eh.
Nagustuhan mo ba yung place?
Ang ganda ng place talaga. Nakakatuwa.
Babalik pa?
Babalikan ko yung place talaga.
Oh, thank you. So, in order namin dito, isang salted egg saka cheese. Gawa siya sa sweet potato. Ayan.
See you.
Okay, so nakabili na tayo ng dessert. Okay? At meron pa tayo natitirang 246,000 dong. So, hindi nga natin naubos yung 1 million natin. <laughs> At uuwi na tayo kasi busog na busog na tayo. See you when I see you.